Go, 1, 2.
A few moments later.
Kuya, mamaya na yung picture natin. Mamaya na po yan. Pagkatapos yan, picture lahat.
Aray ko pa.
Wala.
Huwag niyong gitgitin yung ano.
Hindi, ulit. Gusto ko siya.
Iba pa yung gusto mong isubo.
Ayaw ko siya. Ayaw ko, Alex. No, gusto ko siya.
Go, 1, 2.
Alex! Alex! Tanggalin mo na ito, ate. Parang mga ano ka din. Sa lahat ng nagagandahan sa amin ni Diwata, ipagkalat niyo po. Ipagkalat niyo. Sinong mas maganda? Ako o si Diwata?
Diwata! Home part ni Diwata to eh.
Niya to, sige.
Sige, subukan nyo. Liitan ko yung overload nyo mamaya.
Bakit ba kasi
Huwag na luwag para makakain niyo iba.
Ay, huwag kayo manulak ah. Hindi, ano ko lang sa para walang humawak. Inano ko lang.
Mikey, sino mas maganda sa amin ni Diwata?
Hindi si Mike ang tangin mo si Pedro mo yan sila.
O sinong mas bagay kay Mikey? Ako o si Diwata?
Diwata! Diwata!
Gusto ko kayo sa mama ko! I love you, Alex! I love you!
I love you, Ma'am Alex!
Sino may lighter?
Alam mo, naalala ko lang si Diwata. Kasi naalala ko, nag-TV5 siya dati. Tapos may kinikwento siya, kwento mo sa asawa mo.
Dati kasi nag-ano ako, nag-register ako kay ano, kay Kuya Will doon sa TV5 pa dati. Siya naman during the time na sobrang sikat. Oo, nagkasabay kami sa elevator. Sabi ko, "Hi idol," Alex. Sabi niya, "Ikaw charot-charot ka." <laughs> Sabi ko, kaya maldita naman to.
Sabi niya kasi sa akin, idol. Sabi ko, parang hindi ako idol nito, chinacharot ako. Sabi niya, totoo naman, <laughs> hindi kita talaga idol.
Iniimi lang naman kita yun, imi-imi lang yun eh.
Ilaw dyan, yung ilaw mo dyan, yung ilaw.
Pero si Alex, mas prangka.
Kaya familiar siya sa akin kasi sa TV5. Tapos naalala ko siya
Oo, doon ako dati sa ano, kay Kuya Willie Asunya noon.
kay Willie.
Pero matagal na yun, Alex, that was 2011 pa.
Oo, 2011 pa yun. Matagal na yun.
Ano, tubig pa? Bigyan mo pa ng tubig. Hindi sila, yung mga kasama.
Swerte naman. Ma'am Alex, ang swerte naman ng birthday ko. Thank you po.
Happy birthday! Aisa! Shout out kay Aisa! Ay, Alex!
Anong pangalan mo, ate?
Alex!
Teka lang po, teka lang.
Ay, shout out naman! Hindi ko babatiin si ate, hindi naman kami magkaaway eh. Hindi ko babatiin. Happy birthday!
Teka lang po.
Ano to?
Hindi ko na video, na video mo. Mama Alex, hindi ko na video. Inakain, inakain.
Uy, ang sarap ng chicken.
Sir Mikey.
Salamat, Alex. Masarap ang chicken.
Sir Mikey, pabati naman kay Aisa. Happy birthday!
Happy birthday, Aisha.
Thank you po.
Oo nga, parang lumamig.
Pogi mo, Sir Mikey.
Ano ka?
Yes guys, live na live tayo ngayon with Idol Alex Gonzaga and her husband and Diwata in the house. Let's go guys.
Kuya John William.
Ano yan?
FB live yan, boss.
Ayan yung may sabaw. Pinahiwalay lang namin. Iniwalay lang namin para mas crispy siya. Ayan yung hinahalo yung sabaw.
Ayan po si Uncle na laging pinaprank ni Miss Alex.
Upo ka na, makakain na. Ngayon ang mayroon ka. Ganda!
Mamaya na po ang picture-picture, madam. Mamaya na po, ha? Mamaya na ho. Kasi ano, magbibigay kami ng picture-picture mamaya. Busy lang ako.
Oo, Diwata, hindi kami makakain, oh. Puro mga kilikili.
Ayaw mo naman katabi kang artista kumain, di ba? Di ba sa Alex?
Ganda ni Ma'am Alex.
Mamaya wala ka. Pero mamaya no.
Wala na pakialam na.
Sino?
Kanin ka pa, Mikey? Basta wala po muna mag-FB Live, ah. Yes!
At subscriber po ako ni Ma'am Alex.
Thank you. Yung asawa ko hindi na natapos kumain. Andiyan si Mayora?
Teka lang, meron ano.
Asan yung asawa mo?
Uy, ang lamig!
Ang sarap ng hangin. Please lang, huwag niyo maharangan yung hangin. Ang init. Hindi ako makahinga. Naharangan niyo na yung hangin.
Tapos wala may electric fan.
Ang press-press ko kanina, pumangit na ako, nahagan ng make-up ko, oh.
Agad ka pa niyan.
Kanina, nung hindi pa naagnas.
Hindi.
Ngayon, naagnas na, oh.
Diba? Ang ganda-ganda ni Diwata, kamukha niya yung pares.
Alam mo, sasira ka, no? Sasira ka. Amy ka. Amy ka para kasi Alex. Medora.
Sarap. So lahat po kayo dumayo para lang makita si Diwata.
Para makita ka, ma'am!
Hindi, ni-etchos mo ako.
Para makita ka, ma'am!
Alam na nandito ako. Buti na lang nandito ka, Alex.
<laughs> I love you, Ma'am Alex!
Para makita kayo. Si Diwata ang pinunta niyo dito.
Ikaw, ma'am!
So, saan mas maganda si Diwata? Sa personal o sa social media?
Social media. Social media.
Bakit? May filter. Hindi.
Oo, kasi may filter ako doon.
Hindi, mas maganda ka sa personal.
Talaga ba? Amy ka.
Hindi, totoo.
Ngayon lang ako kumain.
Totoo. Sa social media kasi parang minsan yung close-up ganito, ganito na, di ba?
First meal ko pa lang.
Mas maganda ka sa personal.
Talaga, charot-charot.
Oo, hindi ako nagchicharot. So, ibig sabihin, pangit ka sa social media.
Thank you, Alex.
Paano tayo makakain?
Hindi, mas maganda siya sa personal kaya pumunta na kayo dito, tingnan niyo si Diwata talagang pag unang kita niyo sa kanya, mabubulag kayo sa kagandahan. Parang apparition si Diwata, isang beses niyo lang makikita.
True.
Dahil artista na siya.
Ayan guys, ha, live na live tayo. Ayan, interview with Diwata and Ma'am Alex Gonzaga and her husband.
Mikey, ano, tapos ka na?
Okay, let's go guys again.
Okay ka na?
Kanin pa, unli rice tayo ha. Mag-unli rice tayo.
Sharon na tayo.
Lahat nakakakain na ba?
Ganda ni Alex.
O, mamaya na picture natin ha.
Kamukha mo po yung ate mo.
Mikey, tama na. Sige lang, Sir Mikey, kain ka lang. Pinanonood ka namin. Dapat dalhin mo sa lipa si Diwata.
Sila ma'am, di makakain eh.
Andi dito sila eh.
Di ba nga, ganda-gandahan, di ba? Sabi niya kasi magpagkakaguluhan, oh.
Magkakagulo ko.
Oh, di ba nga?
Mamaya na, Nay. Pagkatapos. Okay na. Okay.
Oh, next batch.
O ngayon, mag-serve na tayo doon. Salamat po.
Turuan mo rin ba siya mag-serve?
Bye-bye, ma'am.
Siya naman ang turuan mo ngayon. Mamaya na po ang picture, kuya. Mamaya na ho. Mamaya na ho. Dad! Dad! Maupo na.
Luwag, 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 luwag.
Hindi na, ito.
Sira na ng pila, oh, pila.
Asawa mo, baka naagaw mo sa atin.
Inay, ang sarap, init.
Saan yung asawa ni Alex?
Alex! Tingin muna. Ayan, perfect. Apaka-fresh. Ita manok nag... Ayan na, ayan na, ayan na. Ay!
Sabi ko sa'yo.
Ay, ito kasi
Yan.
Diwata! Husay!
Madi, lingi.
Madi husay, lingi lang na nga di.
Ah, wait lang ha. Para makadaan yung mga kakain, wala munang camera, wala munang vlogger dyan. Pasuyo lang.
Okay.
Kasi para makapag-serve tayo.
Hindi na pangalan kita.
Ay, bakla, mag-serve na. Wala munang sa daanan. Mag-serve na kayo ng maayos. Ay, asawa mo.
Kumain ka ng manok, pagkuha na ng uban. Sige na lang, kain.
Ayan na.